Siya talaga, ikaw.
Nagkaroon ng dalawang jowa.
Si Hope yan.
Si Hope.
Wala din agad.
Feeling ko si Hope.
Hope.
Kamukha niya si ano?
Michael V.
Pag sa lalaki. Pag sa babae, si Sharon.
Cobeta?
Si Hope. At saka ito pala, describe ko muna yung gift.
Oo.
Yung gift Ano, hindi ko bagay sa kanya kasi
Kahit alam na ni Hope.
Ay, nawala.
Hindi siya naliligo.
Kailangan niya to eh. <laughs> Si Hope. Buksan mo na, tapos tumawag ka.
Parang mare-report tayo dahil kay Hope.
Buksan mo muna.
Wait lang, titignan ko. Thank you, Ray.
Tawas yan?
Oh, ito nga.
Picture muna kayo.
Ito nga.
Picturean mo kasi.
Ito na.
Picture mo kasi.
Flash.
Picturean mo.
Dito ang pangit dyan.
Flash.
Ba't ba flash?
Ay, dito ba? I this size.
Parang lalaki naman daw.
Plastikan!
Okay.
Si Kuya Kimboy o si Mac.
Dito.
Uso pa ako dito.
Hindi ka nakikita ng camera.
Okay, itong, ano, dinidescribe ba yung tao? <laughs> Oo. Actually, hindi na siya tao, eh, bagay na siya.
Feeling ko okay.
Lagi nagagamit, kaya bagay.
Ay, Kimboy yun. Laging gamit.
Laging gamit.
And ito, ano siya, kung i-describe ko siya, siya yung ano, una kong dating dito,
Ay, hindi ako yun.
Approachable siya agad. Parang, you know, parang close na kami since then.
Si Jomar yun.
Oo. Tapos, ano, every time na magkikita kami, lagi niya akong tinatawag. Siya talaga, "Uy, sis, may beso." Ganyan. So, ayun.
Ah, si Jojo yan.
<laughs> Oo. Then, etong gift na to, i-describe ko siya.
Si Rain yan. Ay, nagkabunutan kayo.
Ano siya, pwede niyang ilagay dito yung memory. Dito niya sisimulan yung bagong taon ng 2024 ng pag-iipon para, hindi lang para sa sarili niya.
Ah! Oh.
Oo.
Para sa lalaki.
Planner.
Para sa lalaki niya na bago, na deserve. Ayan. So, itong gift na to para to kay Ray.
Oh! Iiyak si Rain.
Ay, nagbunutan kayo, pwede yun.
Nagkabunutan sila.
Kala ko.
Oo.
Thank you, Sam.
Ito. Ito ba, kailangan niya to. Madami siyang ilalagay. Since ano siya, mapera, may impluwensya.
Mapera naman talaga.
Ayan.
May impluwensya.
Oo.
Stop.
Buksan mo na, buksan mo.
Yes, bubuksan ko.
Sirain mo na.
Ayun na.
Ayoko, hindi ako naninira ng mga bigay. Yun na, nasira na.
Ayan. Maganda yung balot niya.
Planner.
Padding?
Ano yan?
Ah, wallet! Tama, mali.
To see is to believe.
Uy, ayaw niya.
Baka binalot ng binalot.
Hindi, ano, hindi bukal sa loob kasi.
Ay, God.
<laughs>
Ayan. Ay, natanggal na yung bra ko.
Oh shit.
Kaya sabihin mo kung kailan mo mabubuksan, ha?
Iba pala, natatanggal.
Hindi, ay ito.
Ayan.
Yung video 2 minutes na.
Wallet!
Ayan.
Another wallet. Gagamitin ko siya agad. Kasi may salita ni Hope eh. May basbas ni Hope.
Oo.
May sakulam ba yan?
Okay.
Next, next.
Ang mga Zamboanga, mga malalakas mambarang yan.
<laughs> Ay, gago.
So next, marupok.
Ano, babalikan pa rin kahit nasaktan na.
Oo.
Pinapaligo pa sa bahay.
Parang yung message niya, message sa lahat ng bading.
Pinapaligo pa. Patago.
<laughs> Tapos, itong gift ko sa kanya.
Ano?
Ano to eh?
Alam ni Hope kung ano laman yan eh.
Pag ginamit niya to, mahihilap uli sa kanya yung nanakit sa kanya.
Ay, gusto niya yun!
Gusto niya yun.
Bagong mukha ba yan? <laughs>
Retoke package!
Ano bunot ko sa Jomar? Jomar, tumayo ka na dyan!
Hindi ko makatayo.
Dahil tignan, dalian mo, ilalagay na namin yung maskara.
Okay ka na. Videoan nyo kami dito. Ito na bibigay ko sa kanya.
Tagal ni Joma.
Retoke package.
Dahil kilay.
Happy birthday!
Okay, itong nabunot ko ay kilalang kilala siya ng mga kabataan. Mga kabataang adik karamihan.
Bakit?
<laughs>
<laughs>
So yung mga jowa niya, adik magnanakaw, ano pa?
Uy, grabe ka naman.
Ay, grabe ka naman, te.
Bakla!
Natatamaan si Reyno.
Ay, adik, sino?
Oh, tinan mo.
<laughs>
Isa lang yun.
Baka yung isa dyan.
Hoy! Anong isa?
Kasi ba?
Tapos may jowa siya ngayon next bago. Ano din? <laughs>
Si Boss ba yon? Si Boss?
Tapos, ngayon, nasaktan siya kasi yung jowa niya nagpunta sa
Si Boss E.
<laughs> Tarantado.
Condo. Na pinuntahan din ng ex ko. <laughs>
Ren, may sakit?
Parang wala, tagka kaya natin.
Wala na, okay na.
Masakit yung puso niya, naglalabas siya ng sama ng loob.
So, eto, pakilala naman natin siya kung sino siya.
Ay, hindi. Hindi ko kilala.
Ano, i-describe mo yung gift.
I-describe mo na lang yung regalo.
Cora,
I-describe mo na yung gift.
Ano siya, papanood na din siya.
open mo na, Cora.
<laughs> Ay, yung gift.
Yung gift.
Ay, yung gift, magagamit niya to sa pang araw-araw, gabi-gabi.
Panglabatiba, ganon.
So, malambot to.
Tite!
Dildo ba yan?
Malambot to.
Oo.
Masarap to sa lahat, sa buong katawan.
Sa bunganga.
Kimpoy, please accept.
Kimpoy. Buksan mo.
Buksan mo, parang dildo yung nararamdaman ko.
Buksan mo na!
Ang hirap, di ba?
Ano yung mga sis buksan mo? Hindi, parang hindi kasya kay ano.
<laughs>
Ano nga, ano? Ano yung gift?
Oy, magagamit mo yung pang araw-araw.
Ano yung gift?
Oo.
Bulak ang
Uy!
Yan!
Ay, hindi!
Ano?
Hindi! Bulak! Tapos merong... Uy! May vape.
Babe!
Ay, wow!
Wow!
Ay!
Pasensya kasi ano.
Sample!
Hindi ko naisip yung vape
Sample!
Anong
ah.
Sample!
vape yan?
On the spot lang yan.
Sample, sample.
Picture kayo.
Dapat magkakapares pa.
Picture. Pareho kayong ano eh, tanga eh, sa buhay.
Dapat magkakapares pa kami ni Jomar.
Sige, subukan mo, subukan mo.
Mag-picture kayo, magka-size kayo ng tiyan eh. Sige na.
Subukan mo. Subukan mo ngayon. Ipak mo.
Picturean mo, oh. Tinan mo, oh.
Teka, nakarap scatter ako. Ayun, oh.
Oh, bagong promoter ng brand.